Einstein, anak, papasok na sa school ngayon. Anak, hindi ka sabi papasok na sa school. Bangon na. Ay, bangon na, anak. Papasok na sa school, anak. Ding. Papasok na sa school. Inaantay ka na ng teacher mo. Naka-vlog. Hmm. Alam mo na. <laughs> Dali, bangon na. Papasok na sa school. Ready na ang baon mo. Papasok ka na. Ano masasabi mo? Dali, papasok ka na. Papasok ka na sa school. Ha? Hmm. Ba't mo nakatulog pa?
Nakatulog pa.
Hindi. Bangon na, dali na. Gagayak na tayo, malilate ka na. Inaantay ka na ni teacher. So hello, good morning po sa inyo mga kapatak. At yan nga si Dane. Ito ay vlog dahil si Dane ay papasok na. First day of school ni Dane, mga kapatak. Kaya samahan niyo siya. Ano masasabi mo, anak? <laughs> Ina inaantok pa si Dane mga kapatak.
Parang lasing.
It's so ngayon niya as anong oras naman?
six twenty.
six twenty at papasok na si Dane mga kapatak ng alas siyete. Alas siyete ka nga.
seven thirty.
seven thirty, ihahatid ko siya sa school niya. At yan nga, nakaprepare na ang mga gamit ni Dane, oh, sa school. Diba? Yeah, kompleto na yan. May mga bag. Ito yung bag ni Dane, oh. Oh, yan ang bag ni Dane. Baliktaran.
Hindi, baliktaran.
<laughs> Dane. <laughs> Gipit-gipit pa si Dane.
Ibit pa eh.
Kakagising lang. So, yan. First day nga ni Dane sa school at <laughs> ano ka?
Nilalamig pa daw. Bum bumaluktot ulit.
Ano masasabi mo, anak?
Dali na, liligo.
Dahil unang araw ng pasok mo.
Naulan. Dahil unang araw ng pasok, liban. Dahil naulan, basa ang chok.
Igagayan daw yan.
Di ba? So ready na yung mga susuotin ni Dane mga kapatak. Yung kanya uniform. At uh, mag-aalmo, mag-aalmusal lang siya. Pati akin maaga din ang gising pero maya-maya pa ang pasok ko. Pero siyempre gigising tayo ng maaga.
Meron naman daw siyang payong. Sabi ko, aba, parang hindi katulad ng papa. Pag naulan ay tulog. <laughs> Pagpapasok.
Yeah.
Sa dali na, tanghali na ikaw.
Makita mo yung baon mo, dali. Mama, pati niya ako ng baon. So si mama niya is nakapag-prepare na ng baon ni Dane mga kapatak. At ito yung kanyang bento box. Ayan. Ayan oh, prepare na. Yan yung mga gusto ni Dane oh. So naka-prepare na yung baon ni Dane mga kapatak. Meron na siyang tubig. Meron siyang Cloud nine. At syempre ito.
Ah.
Charan! Wow, sarap naman ng baon ni Dane. Kakainin mo yan?
Ubusin mo yun ha. Hindi ko kasi malagyan <laughs> ng mata. Aray.
Alin?
Hindi ko madrawing.
Hindi, okay na yan.
<laughs> Baka magbukumulto. Kakainin mo lahat yun ha.
Oh, yan yung baon ni Dane.
Sabi na.
Hindi ko kaya.
Bakit?
Oh, marami naman yan, Dane. Pagka ano, pag may humingi sa'yo, bibigyan mo ha.
Apa.
Ang iyong kaklase.
Sabi na pahingi. Ang sasabihin nila, iyo.
<laughs> Bagay, binigay na pala lahat ni Dane, ano. Natingnan niyo naman, napakasosyal ni Dane, may chopstick. <laughs>
Magsulat muna ako tapos tapos
Mamay, dalian mo na. Ano, malilate ka na.
Anong gagawin mo anak sa school?
Dali!
Anak,
Start ka na! Liliguan ka na. Na.
ikukwento mo sa akin anak ha, mamaya kung anong ginawa mo.
Opo.
Ayun mga kapatak nga, ito yung kanya uniform, ready ready na. Yan.
Dali.
Ito yung uniform ni Dane mga kapatak, kompleto na yan. May just brief.
Ayaw mo na.
Yan, ito yung short niya, sapatos, nakabili na rin, kompleto na mga kapatak. At yun nga, bibihisan muna natin si Dane.
Ano ka lilig?
Anak, mag- ay!
Yay, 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 yay. Yay, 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 yay.
Excited ka na.
Yay, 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 yay.
Dane,
Opo.
Dali, dali, ano na.
excited ka na sa school.
Inumin mo na tong gatas.
<laughs> Excited na si Dane. Ano masasabi mo?
Ciao, ciao.
Excited na siya. So, niliguan muna namin si Dane mga kapatak at bibihisan.
O Lola.
Tapos, samahan nyo kami sa school ni Dane mga kapatak.
O Lola.
Samahan nyo kami ngayong araw na to. Ayun na si Dane, naka-uniform na siya. At papasok na siya sa school mga kapatak. Ayun, ang ganda ng sapatos ni Dane ah.
Ayo.
Bagong-bago oh.
Hindi na pangit ang belt niya.
Hindi.
Eh, kasi ang pangit ng black.
Dapat yung black na lang.
Ang pangit nga ang taba.
Ha?
Ang taba.
Paano taba?
Ang taba.
Mas mataba nga yan.
Hindi, I mean, dalawang ganun. Aray, kapag ganun pa. Ang tabang tingnan.
Ah, hindi siya, no? Masyado mahaba.
Oo.
Dapat pinaputulan muna. Hindi nga. <laughs> Ah.
Anak, hindi ka nakakabaan.
Hindi.
Ano masasabi mo, anak?
Ilaw.
<laughs> Hello. So, papasok na si Dane mga kapatak sa kanyang.
School.
Isuot mo nga yung bag mo kung kasya sa'yo. Dali. Kung kasya. Kung kaya mo. Dali.
O kaya-kaya naman.
Isuot mo. Ano ito, anak? Ano?
Oh, tataas ko pa lang ang shirt mo para kang mahuhubuan.
Kaya nga, para mahubuan siya. Ayan. Sige, dyan nga. Oh. <laughs> Mal, parang ang laki ng short.
Hindi ho.
Wala kang medyo maliit.
Oh, maliit na nga yan.
Doon ka nga, anak. Ibot ka nga ng konti.
Tuloy na.
Ayan si Dane, oh. Parang ang laki ng short niya.
Hindi, anong gusto mo, Pite? Wait lang.
Laki.
<laughs> Tapos nga, ano sabihin mo? Anong pangalan mo?
Was Daniel pa?
My name?
My name is Daniel Espartero. I am four years old, Tingalaba, Batangas City.
Four. My mother's name.
Oo.
Name, Dianne Araño.
Oo.
My father's name.
Name, Raffy Espartero.
<laughs>
Yay!
Kung sasabihin, very good.
I love
Oh, yun lang. Oh, may pabango na konti si Dane.
Dalawa ka ba talaga?
Bigyan mo na konti. So, yan na nga si Dane ay papasok na. <laughs> So, papasok na kami ni Dane, mga kapatak, at ihahatid ko na siya.
Yeah! Yeah!
So, makita-kita na lang tayo sa school. Ayan.
Yeah!
Dini, dini.
Yeah!
Ano gagawin mo sa school?
Sulat.
At saka,
Tapos, ganito painting.
ano, papatingin, pakita mo nga. Ayan. Yeah, ready ready na si Dane. Kaso nga medyo umuulan, kaya magkakapote tayo. Tara na.
Oh, let's go!
So, nandiyan na si Dane. Dane. <laughs>
Anak, tumayo ka. Ay, ay, ano yan? Ano yan? Isa. Isa pa, ito. Tayo, tayo. Tumayo. Walang tatanggal sa
So, yan, nandito na si Dane. Tsaka yung si Sab, oh. Hello. <laughs> Yan, hello kayong dalawa. Anong gagawin mo dito sa school? Lalaro ka? <clears throat> Huwag kang iiyak, ha? O sige.
Maglala, maglalato-lato na lang.
<laughs> Lalato-lato lang kayo, ano? Hmm.
Yeah.
Teka nga, uupo muna ko.
So, ayan sila, oh.
Smile! Stop!
<laughs>
Yan. Ay, tulungan mo na kami.
Hi, Sab. Oh. Hello. <laughs>
Channel. Channel.
Mga bata, huwag na.
Channel. Channel. No. Slow down.
Hello. Hello muna ikaw, hello. <laughs> Ha?
Ano ka naman? Ano ka naman?
Ah.
Dandahan lang pagbukas.
Hello. Oh.
Hello mo na.
<laughs> So, magandang gabi nga. At ito na nga, si Dane. Anak, kamusta?
Okay lang.
Kamusta ang first day ng school?
Oh, okay lang.
Anong okay lang?
Okay lang pasok.
Anong masasabi mo at pumasok ka sa school kanina?
Okay lang.
Anong ginawa nyo?
Ilalo, sulat.
Na nagsulat ka tapos nagsayaw ka?
Opo, sabi.
Masaya ka naman.
Sabi, ganto, ganto.
Paano sabi mo kanina?
Eh, eh, ganto.
Nasaan? Paano?
Ganto, ganto. Mismo, mismo.
Anong ginawa mo? Pakit, patingin niya ako. Patingin ako ng ginawa mo sa school.
Ito.
Ah, sige, patingin niya.
Ay, doon pala si bag ko.
Ah, sige, nasaan ang bag mo? Bukas, papasok ka ulit.
Opo.
Naubos mo naman ang baon mo, anak.
Ha?
Naubos mo ang baon mo.
Hindi.
Bakit hindi mo naubos?
Hindi ko kaya eh.
Bakit hindi mo kaya ubusin?
Tingnan mo, sulat ako.
Patingin niya, ang sinulat mo.
Mas ganyan.
Ito yung ginawa ni Dane. Page twenty. Tingnan natin yung ginawa ni Dane. Page twenty. Yan. Ayun! Ang ginawa ni Dane, nag-trace ka.
Tapos, kulola pa ako.
<laughs> Nag-crayola. Huwag na, baka maputol na kayang crayola mo.
Tingnan ko.
Ano masasabi mo sa first day of school, anak?
Eh, okay lang.
Ma- masaya ka naman.
Oo. Sulat lang ako dito. I thought I like to play out.
Mm. So yun nga, at masaya naman si Dane sa kanyang first day of school. Hindi ko na nga nasubaybayan kanina yung kanyang pagpasok, pero panoorin niyo mga kapatak sa vlog ni Missus Diane dahil siyang kasama. At ako'y naghatid lang ako talaga kanina. At yun na nga, nakakatuwa kasi si Dane ay pumasok na. Kumbaga may pinapaaral na kami. <laughs> College.
Loko ka, Papa.
Yeah, may pinapaaral na kami daycare. At syempre, ito yung unang unang pagtungtong ni Dane sa school at Hanggang makapagtapos si Dane ng college.
Loko ka, Papa. Ito
Diba? Di ka na? Ano?
Opo, aral na ako.
Ah, diba? So, yun lang mga kapatak. Uh, shinare ko lang sa inyo. Kasi, syempre, memorable tong araw na to para sa amin at nakakatuwa tong araw na to.
Pa!
Uh, yun nga, uh, na-miss namin kayo mga kapatak. Uh, siguro naman, nagtaka kayo.
Miss ko na, miss ko na kayo, kapatak!
Ha?
Miss ko na kayo, kapatak!
Diba? Yun nga siguro naman, nagtaka kayo kasi medyo tumumal kami mag-upload. Uh, yun nga, pero babawi kami sa inyo mga kapatak. Uh, talagang ngayon lang, uh, medyo napadami naman. Nag, nagre-release naman kami ngayon. Kumbaga lahat ng platform uh, pinag-aaralan at sinusubukan natin mga kapatak. Kumbaga experiment, tuloy-tuloy lang ginagawa. Diba? So yun mga kapatak, uh, abangan nyo yung sunod naming vlog, sunod naming video kasi malupit yung kakulab namin. Nakaka-excite kasi isa to sa sikat dito sa Batangas. At uh, malalaman, malalaman nila yan.
Sino?
Nakakatuwa lang kasi syempre uh, pumayag siya na makipag-collab sa amin. Abangan niyo yan mga kapatak. At hanggang dito na lang, hanggang sa susunod na video.
So, kapatak, miss ko kayo.
Syempre, kung bago ka lang sa channel namin or naligaw ka lang, wag na wag mo kakalimutang i-subscribe. And syempre, hit mo na rin yung notification bell para at least updated ka sa lahat ng video na ilalabas. So yun mga kapatak,
Pulteke!